Ayun. KM90 pala yun. Kasama natin si Aryan. Ay! Saan ba yun? Yung nakaraan lang. May Mama Mary din na malaki.
Kasama natin si Arian?
Oo. Pagtapos natin sa ano.
Yan, nag-side trip po kami dito sa Regina Rica. Yan. Side trip kami. Bago kami pumunta ng Infanta Quezon. Pakaganda dito guys. Yan, dito na kami. Picture. Picture tayo.
Saan?
Eh, video yan.
Tang.
Yan.
Ay, ang sarap dito umupo tapos nakatingin ka lang dito.
Yon, pababa na kami. Galing kami doon sa taas ng Mama Mary. Oo, eto. Pagod na ata yung kasama ko. So, nag-side trip lang kami dito. Alas 10. So, tama-tama, diretso na kami papuntang kilometer 90. Tapos mga bandang 12. Nandun na rin kami siguro sa Infanta. So, dadaan lang kami doon sa falls at maliligo lang kami. So ayan, napakaganda ng lugar. Yung may nakasulat na I love Mama Mary. Dito tayo, Yam. Para medyo malilim. Dito muna tayo, medyo mahaba yan.
Uy, hindi ko kaya yan.
Hindi, dito muna tayo. May tayo lumakad, ang init oh.
Ah, akala ko dito tayo dadaan eh.
Ang init niyan. Ayan, so kita-kita lang tayo mamaya doon sa kilometer 90. Tapos diretso tayo Infanta. Let's go.